Paano nga ba tayo makakapag-develop ng godly habits sa ating buhay? May tatlong point tayo. Bar. Ibig sabihin, we will raise the bar pagdating sa ating pagtakbo sa karera. Kailangan manalo tayo at tumanggap ng reward. Okay, B is be discerning. A is act with intentionality. At R ay remain unwavering. Okay, number one, be discerning. Maging mapanuri sa lahat ng ginagawa. Sabi sa First Thessalonians five twenty-one to twenty-two, suriin ninyo ang lahat ng mga bagay. Hawakan ninyo ang mabuti. Iwasan ninyo ang lahat ng anyo ng kasamaan. Narealize ko si Pablo ay nagbigay din ng babala sa kaparehas na mensahe sa First John four one. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukin ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Narealize ko na ang susi para magkaroon ng isang dedicated life sa Diyos ay kailangan mong sanayin ang iyong sarili na maging mapanuri. Kailangan mo sanayin ang iyong sarili na ma-identify mo ang totoo at kasinungalingan. Masuri at maihiwalay ang mabuti sa masama sa lahat ng area ng buhay mo. Bakit? Kasi kapag nabigo ka ma-discern ang truth sa error, ay magiging biktima ka ng maling katuruan o prinsipyo. Ang isang maling katuruan ay nagre-resulta ng maling mindset. At yung maling pag-iisip na yon ay nagbubunga ng kawalan ng bunga, pagsuway at pag-compromise. Halimbawa, pag mali ang mindset, iisipin ng isang mananampalataya na ang kanyang kinabukasan ay makikita sa tarot card, crystal ball, manghuhula at iba pa. Kapag hindi naging mapanuri ang isang mananampalataya, mapapaniwala siya na ang tagumpay nakasalalay sa feng shui, swerte o sa loto, sa halip na umasa sa Diyos at gawin ang tama sa paningin ng Diyos. Kapag hindi naging mapanuri ang isang alagad ng Panginoong Hesus, ay maaaring mabiktima siya ng prosperity gospel na pag lumapit siya sa Diyos ay payayamanin siya ng Diyos. Kaya ang focus tuloy ng tao ay yung pagyaman at hindi isurrender ang buhay sa Diyos. Nako, mali yan, kaibigan. Kapag hindi ka naging mapanuri, mahihikayat ka ng maling kaisipan na ang Panginoong Hesus ay pandagdag lang sa dati mong paniniwala at hindi siya ang tanging daan ng kaligtasan. At marami pang iba. Nakakalungkot kasi ang discernment ay isang ability na binigay ng Diyos sa mga mananampalataya sa pamamagitan ng banal na spirito at ng salita ng Diyos. Kaya lang, hindi ito ginagamit at pinapaunlad. Kaya maraming tao nasasangkot sa mga desisyon na hindi naman nakaayon sa Bible. Ang discernment ay kakayahan na malaman at piliin ang tama sa mali. Sabi sa Second Peter one three, tinanggap natin sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos ang lahat ng bagay na magtuturo sa atin upang Tayo'y mamuhay na makadiyos. Ito'y dahil sa ating pagkakilala kay Jesus na siya ring tumawag sa ating upang bahaginan tayo ng kanyang kaluwalhatian at kadakilaan. Nung nakilala natin ang Panginoong Hesus ay nakilala natin ang katotohanan. Bakit? Dahil siya yung katotohanan. Sabi niya, di ba? I am the way, the truth, and the life. Nagsimula na tayo makakita ng liwanag. Nagsimula na tayong malaman ang tama at mali. At habang lumalakad tayo kasama siya at nagbabasa ng kanyang salita, ay mas lalo nating nalalaman ang katotohanan at kamalian. Now, para saan ito mga natutunan natin na katotohanan? Sabi sa talata, ay para tayo mamuhay ng makadiyos. Na-realize ko, nais ng Diyos na ma-develop sa atin ang habit ng tuloy-tuloy na pagkilala sa Panginoong Hesus at pagbabasa ng kanyang salita. Bakit? Para makapamuhay tayo sa makadiyos na paraan. Na-realize ko na hindi mo pwedeng sabihin na magbabago ka na, pero hindi mo hinahanap ang Panginoong Hesus sa buhay mo. Kaibigan, kahit kailan ay hindi ka makakapagbago. Bakit? Kasi ang pagbabago ay manggagaling sa Panginoong Hesus at sa kanyang salita. Ito yung magbabago ng iyong mindset. Pag nabago ang iyong mindset, magbabago ang iyong aksyon. Kaya nga, simulan mo siyang kilalanin. Na-realize ko na ang lahat ng gagawin mong desisyon na ayon sa Bible, yan ay godly o makadiyos. At kung ito ay godly decision, ito yung ginagawa mo. Nako, ang ibig sabihin niyan, ginagamit mo ang discernment sa iyong buhay. Discernment is the ability to think biblically about all areas of life. Kapag hindi mo ito pinapractice o sinasabuhay, ay matatangay ka ng sari-saring aral at maling impluwensya ng mundo. Sabi sa Ephesians four fourteen, nang sa gayon hindi na tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng sari-saring aral. Hindi na tayo maliligaw ng mga taong ang hangad ay dalhin tayo sa kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhan at panlilinlang. Kaya nga kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Ginagawa mo ba ang Biblia bilang final authority ng iyong buhay? Bago ka ba magdesisyon, ay inaalala mo ba ang mga sinabi ng Diyos sa iyo patungkol sa kanyang salita? Sinusuri mo ba ang iyong plano kung ang gagawin mo ba ay ayon sa kagustuhan ng Diyos o hindi? Sabi sa Philippians one nine to ten, And this I pray, that your love may abound still more and more in knowledge and all discernment. Dito sa talata na ito ay pinagsama ni Pablo yung knowledge at discernment. Ang ibig sabihin, hindi ka magkakaroon ng discernment kung walang sapat na knowledge. Kailangan mo magkaroon ng bangko ng kaalaman. At yung bangko na yon ay dinedepositohan mo lagi ng katotohanan ng Diyos. At ng bagong kaalaman, araw-araw. Doon sa bangko na yon, Doon ka huhugot ng kakailanganin mo para magdesisyon. Now, ito yung problema. Kung maling kaalaman yung nakalagay sa bangko na yon o kulang, ay mahihirapan ka magkaroon ng tamang discernment. Kaya kaibigan, importanteng importante na basahin natin ng Bible araw-araw kasi makakapag-ipon ka ng katotohanan sa bangko ng knowledge. Pangalawa, kung gusto natin magkaroon ng tuloy-tuloy na discernment, ay humingi tayo ng tulong sa Diyos. Na-realize ko na kailangan nating matutunan na aminin sa sarili natin na hindi natin alam ang lahat ng bagay. Kailangan natin ang Diyos sa pagbibigay ng knowledge at wisdom. Ang isang bagay na nagbibigay ng kapahamakan sa isang tao ay ang kaisipan na hindi niya kailangan ang panuntunan ng Diyos sa buhay niya. Mali, kaibigan. Darating ang araw, mawawala at magugunaw ang lahat ng bagay sa mundo, pati na ang mga makabagong technology at kaalaman. Pero ang salita ng Diyos na pinanggagalingan ng katotohanan at wisdom ay nandyan pa din. Sabi sa Mateo five eighteen, tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawalan ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaibigan, sobrang accurate, sobrang totoo ng Bible. Hindi ito pwede magkamali. Ito ay salita ng Diyos. Now, ang isang katunayan na ang Bible ay totoo at hindi maaaring magkamali ay makikita sa maraming factor, pero pag-uusapan lang muna natin ngayon ay ang katunayan ng mga propesiya na natupad sa Panginoong Hesus. Halimbawa, sa Old Testament pa lang ay sinabi na ipapanganak siya sa Bethlehem. Ipapanganak siya ng isang birhen. Siya ay manggagaling sa linya ni David. Siya ay pagkakanulo ng thirty pieces of silver. Grabe, ito pa lang ang hirap na magkatotoo. Kasi pwede namang ten pieces of silver lang o twenty pieces lang. Pero eksakto, sabi sa Zechariah, thirty pieces. At marami pang ibang prophecies. Mahigit three hundred prophecies. At alam mo, sabi ni Peter Stoner na author ng librong Science Speaks, sabi niya na ang probability na matupad, na matsambahan mangyari ang kahit walong prophecy pa lang sa Panginoong Hesus. Nako, one in one hundred quadrillion. Grabe, para pa lang ito sa walong propesiya. Paano na inatupad ang lahat ng three hundred plus prophecies sa Panginoong Hesus? Kaya kaibigan, sobrang accurate ng Bible at mapagkakatiwalaan natin ito. Huwag kang maniwala na kailangan mong sundin ang puso mo kasi ito yung tama. Mali, kailangan mo sabihin sa Diyos na maliit lamang po ang aking kaalaman. Lord, hindi ko po kayang palakihin ang aking anak. Sa pamamaraan mo, tulungan mo po ako. Gusto ko siya lumaki na may takot at pagmamahal sa iyo. Pero tulungan mo po ako, i-guide mo po ako. Lord, hindi ko alam kung paano ko papakitunguhan ang aking asawa kasi hindi niya pa sinusuko yung kanyang sarili sa iyo. Naalala ko halos linggo-linggo tinatanong ko si Lord, Lord, ano na yung next na gusto mo gawin namin para sa online ministry na pinagkatiwala niyo sa amin? Bigyan niyo po kami ng wisdom kasi ayaw namin magkamali. Na-realize ko si Solomon din, naintindihan niya na wala naman siyang alam talaga kung ikukumpara sa wisdom ng Diyos. Kaya sabi niya sa Diyos, First Kings three seven nine, Yahweh, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David, kahit ako'y bata pa't walang karanasan. Bigyan po ninyo ako ng karunungang kailangan ko sa pamamahala at kakayahang kumilala ng mabuti sa masama. Sapagkat sino po ba ang may kakayahang maghari sa napakalaking bayang ito? Wow! Sobrang humble ni Solomon. Grabe, hari siya pero sabi niya, wala po akong kakayahang maghari, bigyan niyo po ako ng karunungan. Now, hindi karunungan sa pakikipagdebate ang hiniling niya. Ang hiniling niya ay kakayahang pumili ng mabuti sa masama. Kaibigan, kailan mo sinabi sa Diyos na, Lord, gabayan mo ako ngayong araw na ito. Bigyan mo ako ng kakayahan na piliin ang mabuti sa masama. Gusto po kita mag-glorify sa aking buhay ngayong araw na ito. Alam mo, kung ang nasa isip mo ay ang magawa ang kalooban ng Diyos sa buhay mo, para sa ikararangal niya, ay malulugod siya sa'yo at bibigyan ka niya ng wisdom. Ganon yung nangyari kay Solomon. Tignan mo, tuloy natin yung verse. Dahil ito ang hiniling ni Solomon, nalugod sa kanya si Yahweh. Wow! Kung ang pinagnanasaan mo pala ay ang malaman ng mabuti sa masama at magawa ang mabuti para maparangalan ang Diyos, ay malulugod ang Diyos sa iyo. Kaya kung ang gusto mo maging habit sa buhay ay ang maging mapanuri, maging discerning, piliin lang ang tama sa mali, ay malulugod ang Diyos sa iyo. At ikaw ay pagpapalain niya. Tingnan mo kung anong ginawa ng Diyos kay Solomon. Tuloy natin sa susunod na verse. Ibibigay ko sa iyo ang hiniling mo. Bibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna o sa mga susunod pa sa iyo. Ibibigay ko rin sa iyo ang mga bagay na hindi mo hiningi, kayamanan at karangalang hindi mapapantayan ng sinumang hari sa buong buhay mo. Wow! Dahil sa gusto ni Solomon na magawa niya ang tama para sa glory ng Diyos, binigyan siya ng wisdom at binigyan din siya ng mga bagay na hindi niya hiningi. Na-realize ko, kahit may nakalimutan kang hingin sa Diyos dahil busy ka sa paggawa ng mga bagay na ikalulugod niya, nako, hindi mo kailangan mag-alala. Bakit? Kasi siya yung bahala sa bagay na hindi mo hiningi sa kanya. Kasi busy ka sa paggawa ng tama at pagsunod sa pinapagawa niya sa iyo.
Narealize ko na habang busy ka sa kaharian ng Diyos ay nakikita naman niya ang iba mo pang pangangailangan at siya ang magpo-provide ng kailangan mo. Pangatlo, balansehin mo ang head-based decision at heart-based decision. Ayon sa pag-aaral, ang tao daw gumagawa ng desisyon ayon sa isa sa dalawa na to, head o heart-based decision. Ang mga taong gumagawa ng head-based decision ay yung mga tao daw na logical, detailed-oriented, at very objective. Parang ako na ang tendency ko ay tumingin lang sa numbers at fact. Yun namang mga taong gumagawa ng heart-based decision ay mga taong emotional, passionate, laging nakadepende sa kung anong nararamdaman nila. Now, ang bawat isa ay may strength at weakness. Ang head-based decision ay magaling sa pagsunod ng rules. Kaya lang, hindi niya namamalayan na nakakasakit na siya ng damdamin ng iba. Yung heart-based decision naman ay maganda ang pakikitungo sa mga tao pero nakalimutan naman ang mga importanteng rules o principles. Now, ang pinaka-best na decision ay ang combination nilang dalawa. Ito yung sinasabi sa Ephesians four fifteen. Instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of Him who is the head, that is Christ. Ang ibig sabihin ay huwag mo i-compromise yung truth dahil gusto mo ipakita yung pagmamahal mo sa isang tao. Hindi pwedeng puro love pero walang truth. Kailangan niya malaman ng isang bagay kung ito ay mali. At sa kabaliktaran ay hindi naman pwedeng puro truth at wala na ang pagpapakita ng pagmamahal. Halimbawa, meron nang hingi ng tulong sa'yo. Ang heart-based decision ay pati na ang pera na gagamitin nyo para sa iyong pamilya ay ibibigay mo na kasi hindi mo iniisip ang truth na meron kayong pangangailangan. At ang worst case pa ay papangutang mo pa para lang may maibigay ka. Now, ang best decision ay sinasaalang-alang mo ang gastusin ng iyong pamilya pero hindi ibig sabihin na hindi ka tutulong at magpapakita ng pagmamahal. Tutulong ka sa kung ano lang ang kaya mo. Ako ang ginagawa ko ay kung ano lang yung kaya ng budget na itulong ay pwede. Basta wag lang makompromise ang pangangailangan ng aking pamilya. Kasi nagbigay ka nga sa iba pero nagsuffer naman ng family mo. Nagkautang ka pa at nahirapan tuloy kayo sa pagbabayad ng utang. Nako, useless din ang pagtulong mo sa iba. Hindi ito discernment. Kung may nanghiram sa'yo ng sampung libo at one thousand pesos lang ang pwede mong ibigay, ayun lang ang iyong ipahiram. At kapag nagbigay ka ay handa ka dapat na hindi bayaran o makatanggap ng kung anumang pagbabalik. At ang pang-apat, kung gusto mo maging discerning sa tama at mali, matuto ka sa iyong pagkakamali. Lahat tayo nagkakasala, lahat tayo nagkakamali. Sabi sa First John one ten, kung sinasabi natin hindi tayo nagkasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ng kanyang salita. Na-realize ko, Ang problema, hindi yung ating pagkakasala. Ang problema, hindi yung ating pagkakamali. Ang problema ay ang kabiguan nating matuto sa ating pagkakamali. Ang problema ay ang kabiguan nating magrepent. Paulit-ulit ka pa din sa pagkakamali na yan. Hindi ka nagmamature at hindi ka natututo. Yun yung problema. Kaibigan, simulan mo gawing habit na sa bawat pagkakamali mo ay hihinto ka at aalalahanin mo kung bakit ka nagkamali at ano ang naging consequence ng pagkakamali na ito. At sisiguraduhin mo na natatanggalin mo ang mga bagay na pinagmumulan nito o maaaring maging sanhi para maulit mo ang pagkakamali na ito. Hindi ka magiging perfect, pero every time na nagsusuri ka muna mabuti sa iyong sitwasyon bago magdesisyon, ay paunti ng paunti ang chance mo na magkamali ulit. Alam nyo, noong araw, ang kabayo ay ginagamit na pang-araro at pang-transportasyon. Kaya lang, napakamahal ng kabayo at kapag ang nabili mong kabayo ay masasakitin, ay delikado ang iyong palayan kasi makokompromiso ito. Kaya ang ginagawa nila noon, sinusuri nila maigi ang kabayo sa lahat ng parte nito. Lalo na yung mga ipin ng kabayo, naku, tinitignan nila mabuti yan. Dito nila nakikita kung matanda na yung kabayo at malusog. Ginagawa nila ito kahit matagal, basta wag lang sila magkamali na makabili ng pangit na kabayo. Kaibigan, kailan ka huminto para pag-isipan ng iyong spending habit? Ito ba ang aking paggastos ay pagpapakita na ako ay mabuting katiwala ng Diyos? Huwag kang magmadali sa iyong desisyon. Kaibigan, huminto ka na ba tinanong ang iyong mga mahal sa buhay kung ano ang kailangan mong ma-improve bilang asawa, magulang o anak? Kaibigan, simulan mo pag-isipan ang pagkakamali mo at sa tulong ng Diyos ay gawan mo ng paraan kung paano mo ito mapagtatagumpayan. Sabi sa mga Kawikaan twenty-three twenty-three, hanapin mo ang katotohanan, karunungan at unawa. Pahalagahan mo ang mga ito at huwag pabayaang mawala.